Hello po mga kababayan, mga followers, mga friends. Ito po yung daanan namin mga kababayan na pilapil. Medyo maluwag-luwag pero mahirap pa rin. Ito yung daanan namin. Taga Barangay Sapsap kami, Pastrana Leyte mga kababayan. Nagawa ako ng bagong Facebook para may professional, professional dashboard. Kahit maliit pa lang yung followers ko, ano lang, tuloy-tuloy lang para sa kabutihan ng asawa ko, para sa ano niya, para sa para sa kanya rin ito nung pag-vlog ko. Kaya tuloy-tuloy lang, hindi ako susuko sa pag-vlog kahit maliit pa lang yung followers ko. Sana po may makapansin sa amin, madagdagan yung followers ko. Ito doon yung barangay namin, medyo malayo pa yun ang paralan. Kaya dito, kaya naglalakad kami dito sa Pilapil ng asawa ko. Ito, ito yun, yun ang bahay namin. Yun. Dito ako ngayon sa ano, kasi magagapas ako. Nandito yung itak ko. Kasi magagapas ako ng ano, damo. Dito sa mga, yung pag ano namin dito, yung arawan dito three hundred sa amin yung arawan. Kaya tuloy-tuloy lang kahit maliit pa lang yung followers ko. Sana mapansin nyo kami. Kasi malaking tulong na po yan kung mamonetize kami. Malaking tulong po na yan sa asawa ko. Ma anuhan ko na siya, matustusan ko yung pangangailangan ng asawa ko kasi hindi ko ma-afford yung pangangailangan niya. Kasi yung ibang gamot niya binibili ko. Sana matulungan kami, mapansin nyo kami mga kababayan. Maangat yung Facebook ko. Kami po yung nasa TikTok, sa YouTube, kami po yun. Pwede po mag-subscribe sa iyo sa TikTok, sa YouTube. Yung pangalan ko sa TikTok, ganun pa rin, Roberto Dacles pa rin, at saka sa YouTube. Kami, kami po yun. Yun, malayo pa yung barangay namin. Dito sa ma- hirap yung daanan namin mga kababayan. Salamat po sa panonood nyo. Sana po hindi po ako magsasawa mag-post ng video para pa para po maangat yung ano ko, yung yung followers ko, madagdagan pa. Sana po mapansin nyo mga kababayan. Sa mga nagtatanong kung anong sakit ng asawa ko, yung asawa ko type two diabetes, naputulan siya ng isang paa dahil sa diabetes. Kaya nagpabalik-balik kami ng ospital. Kaya ano, tuloy-tuloy lang para sa kabutihan ng asawa ko at saka